Magandang gabi po sa lahat, mga kapatid. Ngayong gabi, tayo po ay nagpapatuloy sa ating pong serye ng ating pong Stewardship Revival at tayo po ay nasa panglimang gabi na ng ating pag-aaral. Sa gabing ito, ang ating pong pamagat ng ating pag-aaral ay may pamagat na nagtataglay ng patotoo ng personal na tagapagligtas. O sa English, bearing witness of a personal Savior. Naranasan na ba ninyo na malungkot sa gitna ng napakaraming tao? Parang kabalintunaan po. Kapag ka maraming tao, masaya. Pero meron mga pagkakataon na kahit sa gitna ng karamihan ng mga tao, nalulungkot po tayo. Napapaligiran tayo ng mga napakaraming tao na hindi nila tayo napapansin. O kaya sa mundong ito, napakadaling makadama na hindi ka nakikita or lonely among the crowd. Naglalakad ka sa tabi ng daan, nakatuon sa kanilang mga sariling interest, at pinababayaan tayong magtaka kung may nagmamalasakit ba talaga. Subalit, si Jesus po ay naiiba. Siya ay interesado sa atin, pinapansin tayo. Ang pag-ibig ni Jesus ay hindi lang para sa sanlibutan, kundi para sa bawat individual. Naalala niyo po yung tupang naliligaw. Sa ngayon po sa kwento ni Lucas, sa 100, isa ho'y nawawala at iniwan niya ang 99 upang hanapin yung nag-iisang tupa nawawala. Napaka-personal ang naging approach ng ating Panginoon. Ikaw ay kasing halaga ng lahat sa Kanya. Kaya nang si Jesus ay nasa lupang ito, naglingkod siya sa mga tao kahit nag-iisa. Ang bawat kaluluwa, sabi sa Gospel Workers, page 117, ay mahalaga sa Kanya. Ikaw kapatid, mahalaga ka sa ating mahal na Panginoon. Sabi pa sa Luke, Christ Object Lesson, page 229, to a great degree, this must be accomplished by personal labor. Ito yung pag-aabot sa mga taong nawawaglit o nangangailangan tagapagligtas. This was Christ's method. His method, his work was largely made up of personal interviews. He had faithful regard for one soul audience. Through that one soul, the message was often extended to thousands. Si Nicodemus po isang magandang halimbawa dito. Bagamat nag-iisa si Nicodemus, naglaan ng panahon ang ating mahal na Panginoon sa kanya. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, sila nag-usap. At dito ay sinabi ng ating Panginoon sa kanya, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Subalit hindi lang ang sanlibutan ang iniisip ng Diyos. Inaalaala niya ang personal na kalagayan ni Nicodemus. Kaya sabi pa niya kay Nicodemus, ikaw ba ang guro ng Israel at hindi mo nalalaman ang mga bagay na ito? Ito ay nagpapakita na talagang napaka-interesado ng Panginoon. Isa pa, yung babaeng Samaritana. Samantalang yung mga kasama ng Panginoon, ng mga disipulo ay nasa ibang dako, personal niyang kinausap ang babaeng Samaritana at kanyang ipinaunawa sa kanya ang kanyang pangangailangan. Una, gumamit ang Panginoon ng pisikal na ilustrasyon. Yun nga yung tubig. Ipinagmalaki ng babae sa ating Panginoon na sila merong source ng tubig na ito ay buhat pa kay Abraham. Subalit sabi ng Panginoon, kung maiinom mo ang tubig na aking inaalok sa iyo, hindi ka na mauuhaw magpakailanman. At doon ay nagkaroon ng interest ang babae. At doon nag-umpisang mag-usap ang Panginoon at ang babae ng higit na mas mataas na antas ng pag-uusap. Ito yung espiritual na kalagayan ng tao. At dito ay nasumpungan ng babae na ang kanyang kausap pala ay siyang tagapagligtas ng sanlibutan. Kaya siya'y humayo mula doon sa balon at pumunta sa bayan upang anyayahan ang kanyang mga kakilala na makinig sa ating mahal na Panginoon. Yun ang tala ni Juan sa aklat ng Juan 4:29. Sabi dito, halikayo, tingnan ninyo ang isang tao na nagsasabi sa akin ng lahat ng mga bagay na aking ginawa. Ito na nga kaya ang Kristo. Mayroon ng patanong. Subalit sa huli ay napansin po natin na talagang naantig ang interes ng babae sa pakikinig sa pagtuturo ng ating mahal na Panginoon. Si Nathaniel ho ay unang nakita ng Panginoon. At ang tanong ni Nathaniel, meron ba ikang mabuting bagay na nagmumula sa Nazareth? Parang may pagkutya na sinasabing walang magaling na tao galing sa Nazareth. Subalit sa kwento po ni Juan, ay napansin po natin doon na pinaglaanan siya ng pansin ng ating mahal na Panginoon. Sabi sa Juan 1:48, sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, bago ka tinawag ni Felipe, nang ikaw ay nasa ilalim ng puno, ay nakita na kita. Una na pala nakita ng Panginoon si Nathaniel at ang pansin at ang tuon ng Panginoon ay napako sa kanya, kay Nathaniel, kaya ito ay kanyang kinausap at naging tagasunod ng Panginoon itong si Nathaniel. Iyon ay ang katunayan na si Jesus ay nagmamalasakit ng sapat upang malaman ang detalye tungkol sa buhay ni Nathaniel at ang pagkakaroon ng personal na interes sa kanya. Kaya kapatid, sa ilang mga halimbawa ang ating napag-usapan ngayong gabi, una talakay na, ang Panginoon may interest din sa iyo. Meron siyang pagmamalasakit sa iyo. Hindi ka man pinapansin ng sanlibutan, kahit sa gitna ng karamihan tao, merong isang nagmamahal at nagmamalasakit sa iyo. Patuloy pa natin. Si Tomas, bagamat kasama ang Panginoon sa mahabang panahon, sa ilang pagkakataon o sa maraming pagkakataon, sa huli ay nakita pa rin natin ang pagdududa ni Tomas na ang mahal na Panginoon ay nabuhay na mag-uli. Kaya siya, ang Panginoon, ay personal na inakit si Tomas. Halika, ilagay mo rito ang iyong daliri at tingnan mo ang aking kamay, na kung saan masusumpungan po natin yung sugat o yung butas ng pako nang siya ay pinako sa cross. At dito, sabi ng Panginoon, huwag kang mag-alinlangan, kundi sumampalataya. Sa nag-iisang tao ng pangalan na Thomas na nagduda sa pagkabuhay na mag-uli ng Panginoon, ang ating mahal na Panginoon ay nag-aksaya ng oras para ipaunawa kay Tomas ang isang bagay na dapat niyang gawin. Ito ay ang manampalataya. Kaya sabi sa aklat ng Juan, nagulat. Nagulat, sabi ng iba, nagulat si Tomas nung makita yung butas. Pero sabi ni Juan o ni Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Dito ay pinahayag ni Tomas ang kanyang buong pananampalataya at pananalig sa Panginoon bilang siya ang Panginoon at Diyos ng kanyang buhay. Yan po nakatala sa aklat ng Juan, Kapitulo 20, talatang 27 at 28. Si Saul, nung siya po'y papunta sa isang lungsod upang maghanap ng mga Kristiyano at kanyang patayin o kaya ay i-persecute, tuwirang ang Panginoon ay nag-deal sa kanya. Habang ang kanyang pangkat ay naglalakbay, sila'y huminto. At sa kwento po, sa aklat ng mga gawa, siya ho'y nabulag. At nung siya nabulag, nagpakilala sa kanya ang Panginoon. Sabi ni Panginoon, ako si Jesus na iyong pinag-uusig. Mahirap para sa iyo na sumipa sa matulis.
At sa huli, mga kapatid, si Pablo ay naging isa sa pinakadakilang apostol ng Panginoon na sumunod sa kanya simula sa ma-convert doon sa tagpong yun hanggang sa siya po ay namatay. Naging isang matapat na tagasunod ng ating Panginoon itong si Pablo, na ang dating tawag sa kanya ay si Saul na galing Tarsus. Isunod pa natin si Pedro. Si Pedro sa mga panahon kasama ng Panginoon, nagmalaki siya. Sabi ni Pedro, hindi kita ipagkakanulo. Pero sabi ng Panginoon, ipagkakanulo mo ako. Pag tumilaok yung manok, ng tatlong ulit, at yun nga po nangyari. Samantala ang Panginoon nasa loob, siya ho'y ini-interrogate ng kanyang mga taga-usig. Si Pedro naman, kasama ng ilang mga tao doon sa labas, nagpapainit. At siya ho'y kinausap. Di ba kasama mo yon? Itinanggi po niya ang Panginoon. Subalit, nangyari ang sinasabi ng Panginoon sa aklat ng Lucas 22:61, lumingon si Jesus at tumingin kay Pedro. Ipinaunawa rito na siya, bagamat ipinagkanulo o binitray niya ang Panginoon, mahal pa rin ng Panginoon si Pedro. Iyon ay dahil sa personal na pag-ibig at pagpapahalaga ni Jesus, kahit na nabigo si Pedro, ang bagay na iyon ang nagtulak sa apostol na lumuhod at maakay sa ganap na pagkahikayat. Sabi po sa page 143 ng Ministry of Healing, Christ method alone. Wala nang ibang paraan kung paano po tayo makahikayat ng ibang mga tao para sa paanan ng ating Panginoon. Ito yung paraan lang ng Panginoon. Christ method alone. Ang sabi pa rito, the Savior mingled with men as one who desired their good. Siya ay nakisalamuha sa mga tao ng kanyang tanging layunin ay ang kanilang kabutihan, ang kanilang kapakanan, at walang iba pa. He showed his sympathy for them, ministered to their needs, and won their confidence. Then he bade them follow me. Yun lang po ang paraan ng ating Panginoon. Nakisalamuha, pinakita yung kanilang pagmamahal, yung kanyang pagmamahal sa kanila, tinugunan yung pangangailangan, naakit sa kanyang pag-ibig ang mga tao, at ang sabi niya, sumunod kayo sa akin. Ang pagkakaroon ng individual na interes sa mga tao ay isang bagay na magagawa ng bawat alagad ni Jesus kasama ka na, kapatid ko.
Magagawa po natin. Ganito ang ibig sabihin ng pagsaksi. At ito ang pinakamalaking pangangailangan ng iglesia. Kaya nga ang ating tema ng ating mga nakaraang mga taon, Be His Witness. Ang pamamaraan lamang ni Jesus ang magbibigay ng tunay na tagumpay sa pag-abot ng mga tao. Hindi po yung pamamaraan ni Joey, hindi po yung pamamaraan ni Brother A, ni Sister C, kundi pamamaraan lamang ng ating Panginoon ang magiging dahilan para magtagumpay tayo na tayo maging patotoo sa ating Panginoong Jesus. Ang paglikha ng mga alagad ay pangunahing bunga ng personal na gawain. Hindi ito magagampanan sa pagsermon-sermon lamang. Ang personal na pagsaksi ng bawat kaanib ay kinakailangan. Ito ang sabi ni Jesus, tunay na napakarami ng anihin. But the laborers are few. Therefore, pray the Lord of the harvest to send out laborers into His harvest. Ang kailangan ay maraming mga ani, mga taong may mapagmalasakit na pusong tulad ng ating mahal na Panginoon, mga taong laang maglingkod, may interes sa kapakanan ng kapwa, sa walang hanggang kapakanan ng ibang tao. Ito yung kaligtasan ng kapwa tao. Meron po mga proseso ng paglago, yung tinatawag natin disciple making process. Una rito, ihanda natin ang puso sa pamamagitan ng pakikipagkaibigan sa mga tao na ipakita nating nagmamalasakit tayo sa kanila. At tamang-tama po mga kapatid, ito ang panahon ng Kapaskuhan. Magandang maipakita natin ang atin hong pagmalasakit sa kanila. Hindi para sila hikayatin sa pagiging kaanib ng iglesia, kundi ang ating pong layunin, hikayatin silang maging disipulo ng ating mahal na Panginoon. Pangalawa, magtatanim tayo ng binhi ng katotohanan sa pamamagitan ng espiritual na pag-uusap na inaanyayahan sila na mag-aral ng Biblia o sa mga kaganapan sa simbahan. Ito yung tinatawag natin mga pwedeng community guest day, branch Sabbath school, vacation Bible school, o yung pagbibigay ng babasahin. So una, kakaibigan natin. Pag naging kaibigan na natin, pwede natin silang anyayahan sa mga gawaing pang-espiritual, mga espiritual na mga bagay na pag-uusap, o kaya anyayahan sa mga spiritual gathering natin bilang mga Kristiyano. Pangatlo, palaguin ang interest. Kapag nagkaroon siya ng interest na magbasa ng Bible, ito ay palalaguin po natin sa pagkakaroon ng serye ng pag-aaral ng Biblia upang magkaroon ng ganap na kaunawaan ng katotohanan.
Kapag siya po may interes sa pag-aaral ng Biblia, hindi po tayo titigil doon. Bagkus, ito ang dapat maging hudyat upang ipagpatuloy po natin ang ating pakikipag-aral ng Biblia sa ating bagong kaibigan. At kapag ka nahikayat na po natin siya na kanyang tanggapin ang Panginoon bilang personal na tagapagligtas at magpasyang mahalin ang Panginoon sa kanyang buhay, hikayatin na po natin siyang magpabautismo bilang pagtanggap sa kaligtasang alok ng ating Panginoon sa kanya. At ang bautismo, ito'y paraan na maging kaanib ng iglesia. Ang tawag po dito ay pag-aani. Mag-ani tayo ng positibong pagpapasya sa pamamagitan ng isang pakiusap na sumunod kay Jesus sa pamamagitan nga po ng bautismo. At siyempre, hindi nga ako natatapos yun. Patuloy-tuloy na proseso po yan. Ang gagawin natin, iingatan natin ang mga kapatid na bagong hikayat, bagong bautismo, at sila'y turuang o akayin na lumago sa pagkakaroon ng mga espiritual na kaugalian. Sasanayin din natin sila mismo na makagawa din ng isa pang alagad. O ito po yung proseso ng pagkakaroon ng disipulo o disciple making process. Ang pag-ibig natin sa Diyos at sa mga tao ay kapahayagan lamang ng kanyang pag-ibig sa atin. Iniibig natin siya sapagkat una siyang umibig sa atin. At ang kapangyarihan ng dakilang pag-ibig na iyon ay nakaasa ng mainam sa personal na likas nito. Mahal natin si Jesus, kaya yung pagmamahal na iyon ang magiging dahilan o magtutulak sa atin upang maghanap <clears throat> o hanapin ang mga taong nawaglit at ipadama rin natin sa kanila ang pag-ibig ng ating Panginoon upang sila din naman ay magkaroon ng karapatan na maging bahagi ng sambahayan ng ating mahal na Panginoon. Maraming salamat po. Magandang gabi sa inyong lahat.